Kapatid, alam mo ba na nilamon si Jonas ng isang malaking isda dahil sa kanyang katigasan ng ulo? Ngunit nang siya'y nagsisi, iniligtas siya ng Diyos. Ang Ninive ay naharap sa pagkawasak dahil sa kanilang kasamaan. Ngunit nang sila'y nagsisi, pinatawad sila ng Diyos. Ngayon, tayo ay nabubuhay pa sa mga huling araw at ang malalaking kalamidad ay malapit nang dumating. Tanging sa tunay na pagsisisi natin, matatanggap ang awa ng Diyos at mabuhay. Sabi ng Diyos, kung aaminin ng mga tao ang kanilang mga kasalanan at magsisi sa paraang itinuro ng Diyos, magkakaroon sila ng pagkakataon sa buhay na mula sa Diyos at ng pag-asa at posibilidad na maligtas. Nangangahulugan itong makapagpapatuloy ang mga tao sa pamumuhay ng may pahintulot ng Diyos. Kung nais mong tunay na magsisi at mabuhay, mag-iwan ka ng mensahe upang makipag-ugnayan sa akin at ibabahagi ko sa iyo ang landas ng ganap na pagsisisi at paglaya mula sa kasalanan. Oo, ikaw na nanonood, kaya naman magmensahe ka kung pagod ka na sa kasalanan. Salamat po, Panginoon. Amen.